Dire. Tunga na. Alay, alay. Alay, dirali. Yeah. Ibaw na ang kodong slide, ibabaw. Ay, ilaw sa. Ito san ko. Ilang. Oh, kami siya, kapin. 127.5.
Nabawog na nang nakita sa adlaw.
Ang sleeping tablet.
Pagurin niyo yung sarili niyo.
Dugay kay kakamata.
Mm.
Agod nga.
Mag-stress tab ka.
Ha?
Ha?
Oh, straight stop. Tungkuan ba?
Hindi, pagurin niyo yung sarili niyo dalawa niyo.
Mag-stress tab ka kay wala
Maghago raman. Maghago ba? Jogging ana, parang
Samot.
Tambay-tambay, chika-chika, while nanonood sa mga nagtatrabaho.
Ko pakatulog lagi na. Ah, kung na ang akong akong abay maay nang hagok.
Tab ka lagi.
Sugod sa alas 10 tulog.
Mas magigising.
Nakamata siya mga alauna, mata ko.
Ikaw kay glingkura ka raman din eh. Siya kay hala mag pag ana-ana, ana-ana di gikapoy.
Lali ko pakatulog.
Hindi, excited kayo kasi nga may mga iniisip kayong gagawin.
Amo to sa ko gibati nga excited ko. Ako ni
May ginagawa. Iniisip niyo kung
Mm.
Dagan kay ang una-una
Daghan kay gunahuna.
pinapagawa, kung maabot, yung mga tao, yung mga bisita.
Murag usa sad na siguro. Sa inom ko ng gatas kay para makatulog. Wa ko naman basuwa tong gatas kay naman tong fresh milk. Giyaro ko na.
Kay pag una-una ba?
Magkuha na ka exercise kada jut ng ng
Unsa man ka oh?
Ate timpla mo,
hago.
Uy, dili malikayan niya.
dapat kasi powder lang.
Basta dagan yang
Pero lahi lagi siguro ang kanang feelings nga kanang kaslunon ka no.
Papakin mo lang. Oo. Sabi,
Daghan ko gahuna-huna daghan ko kani oh, i-assign ana.
Tanawa ko, daghan siya gunahuna on dinhi.
Makatulog siya ma.
I-assign ana
Makatulog siya siya
Di ba
madimao ba ka?
pagmata.
ingon siya wala siya gihuna-huna pero daghan iyang
Oh, andinhi ang ang sa
Oh, yeah,
huna-hunaon.
kasal.
madimao ba ka akong mga kuan, mga ana-ana, gipang-assign assign.
Eh, eh, eh.
Matugma baka tanan.
Ato sa una lahi kay stress kay ngano.
Akong ako nang giuna kinsa ba mga tawo akong pasalamatan. Dili na ko magsulat ako sa memorization.
iba pa rin pag nakasulat na, bakit? Kasi may guilt ka. Kasi wala kang makalimutan.
Basahon.
Ikaw pa naman, pag nararatel ka na, nauutal ka na.
Wala dai naglambi-lambi na si mo dayon.
Relax lang di good.
Pero excited ka for sure. Yun lang yan. Kaya minsan hindi ka na makatulog.
Akong gi
Oo, mo Kasi after ng kasal, mag-honeymoon kayo, syempre. Araw-araw yun, gabi-gabi.
ay kay ni mo na nimo sakyanan akong giuna-una sabi mo mas sakyanan.
Asa yung honeymoon ante?
Asan yung honeymoon?
Wala. Kami ni mo nanimon.
Kanang Genevieve di ay oh, na may ilang service pa sa yung bridal car.
Naman gani.
Na na may bridal na mo. Ang mga tao ba, di na ko gusto
Asa sa jeep?
Yang, yang,
ba? Di na ko gusto nga mali.
Sa sa dulog, sa dulog pa lang ni
secret rin na ilang honeymoon.
Na may mga jeep, oh.
Bibian.
Naman gani honeymoon di man.
Honeymoon na sila secret na.
Secret secret ra na siya Ginoo ko tabang.
Palawan man na sila gud hindi Siargao.
Ay. Magtsada sa
Honeymoon na mi sa kasimana, wala mi bawgan baboy. O na na pa duwa.
Mana
Na pa dalawa.
Ay, pambaboy mo tambok.
Oo, sila sa kabilin.
Hakot mi ninyo guys ha.
Sila sa kabilin sa akong baboy.
Oh.
Dali kay kaurot ang bahog.
Ala nga.
Sige, bahugan.
Agba ag kabya ka sa tae magpangaliway man.
Bakit? Baka naman sabay silang kumakain. Baka sinasabay nila kumain.
Hindi ah.
Kami lang nagbahog.
Lalo ni tampok. Maglumo mi sa ilang tae na ang pangaliway di.
Diba?
Maya-maya ako kakain. Unsa ba?
Oh.
Sige, Mika, sige, saing.
Isaing ko ang makeup, isaing ko ang...
Ikaw ba, tanawon ko nimong rice cooker biyan. Dako to, 40 to kakap ang butang.
Ay, nas cooker uy.
Kami naman good bahala ng mga kuan
Adlawon man si bubong maglungag.
Di ba
ikaw kay maghunong.
Okay ra man.
kamuban sa simbahan niya?
Kasi minsan yung sa ilalim
Kung
Dapat dito mo.
ba, malagkit.
kung dili na angay mo uban kay mutabang dari diri na lang ta.
So hindi siya Oo.
O
Basta daghan mo.
Ayaw na, ayaw
ana ra na siya.
Kaya mas maganda yung rice cooker.
mo mutabang inig abot, kay naa naman sila daghan.
Dili man.
Gusto ko sa kasal, naamo tanan.
Di man yan kay one o'clock kaya pa man tamo.
O di sayo ra ta makahuman ana sa lutuonon.
Gusto ko sa kasal, naamo tanan, kay tanan sad mo mag gala-gala. Sa kalibo, sa kalibo, sa kalibo, sa
Agay.
Hala.
kalibo.
Oy, automatic daw yan.
Dos.
Oh, automatic na na siya.
SG. Freebies.
Automatic.
Ah, sige.
Oh, mga SG.
Dili po pwede nga ilista nato kay i iana man na ninyo sa ngalan na na iya.
Mga easy. Sumpay.
Isumpay tanan.
Tawagon ba isa-isa?
Sumpay-sumpay oh.
Unsa unsa tatawag ni Melmar ana yan?
O tawagon ka na di ka ka maulaw. Igyon gina ko si Mel Marmar.
Unsay
Ayaw gid undangi si Ria pagtawag ug dili siya mo
One by one.
Ay,
utang.
Rea Feelingera ma, mga 10,000 yan.
Oh, da, di ba?
Ma'am Shuji, ah, ante, ano na, 20 daw yung sa kanya.
Pare ang langkong ba nga iyang pambutang.
Ha?
20.
Ipangbawi na niya pamaglag.
Actually, marami na pala. Na-advance ko na kay mama.
Ate Lolet, um, 5.
O singko, lungkod niya sumpay.
Ate Vivian,
Dapat sa kasal na ako nandyan.
Magtuloy kay oy, magpautay mong sumpay kay
ah,
Dapat sa kasal na ako nandyan kayo lahat, di
dugay kay mo.
5 ka tag piso.
ba? Oh,
Kompleto.
Singko nga tagpiso.
itinuring niyo ako ng isang ina. Tinu- Tinuring
Yes.
Agay, agay, way.
ko kayong bilang ay, mga anak.
Way bikilay na ha.
O siyempre sa kasal na ako.
Kailangan to pa rin, may video.
Pagkatapos ng kasal, wala, hiwalay-hiwalay na tayo.
Hala.
Hala.
Ay, di, oy.
Wala na, pati mga sister-in-law ko, hiwalay na.
Binuang yang ba aron gyud daga kay ma daga
Hindi naman ako tagaraw.
Ha?
masumpay yang
O, iba namang, iba na mga
Oo.
dugay mo
Unsa
apelyido ko.
abot singko.
pinaka sobra na ay, aw eh.
Oh.
Hindi, pero siyempre supportive pa rin sila, Tita Lolit.
Oo, number one support na sila.
Oo.
Oo.
Super, super talaga.
Hindi magbabago, hindi magbabago, Ma'am Shi.
Isa lang katawag na ako, tuwan na.
Gani.
'Di ba?
Hmm.
Napalitan na
Pag hindi sa nanang magbabago.
Walang bago-bago.
Oo, napalitan na apelyido pero hindi yung samahan.
Oh.
'Di ba?
Hmm, yun lang.
Still yun pa rin yun. Hindi na mababago yun.
Hindi, wala nang kababago.
Parang si Bibian yun eh. Si Ate Bibian lang nagbago talaga.
Oo,
Kasi siyempre,
Oo, siya lang.
nagbago.
may ano na oo.
Katulog na lang si Manang unyag. Kuan, mahimbing.
Sabi
Alalahanin si Auntie Cita ang magiging maganda sa lahat.
Wow, oh, wala yung
Oo, dapat nga.
Wow.
Si Ma'am CJ, dap, hanggang pinto lang sa ng simbahan.
mulabaw.
ay, hindi, dito lang pala ako. Sa, dito na lang pala ako.
Pagbukas ng pinto.
Kasi ah, yung dress na dineliver sa iya, hindi pa tapos.
Mm.
Agoy.
Oo. Hindi tapos ang sa ano, likod.
Hindi, hindi kaya ng tela.
Ah, di kaya ng tela. Oo.
Hindi na kasya yung tela.
Magsikyo ka lang sa simbahan.
Ayan, yung sinasabi.
Sa pintuan ka lang.
Ayan, ang dami palang motor. Oh, yun na service.
Mm.
Yung maghatid sa'yo sa kasal, yung sasakyan mo okay na rin.
Oo.
Oo, ano pa iniisip mo? Yung sasakyan ng mga bisita, kaya nila yan, makakarating yan sila dito.
Gani. Manang, nana nas manang jud.
Bahala na sila, di ba?
Si kabalaka.
Huwag mo na isipin yun, hindi, kaya nga sila,
Pati pagluto layo pagalit. Ito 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 ito. Pwede siya mahuman.
Eh, lagi niya na.
pag ganyan, hayaan mo na, alam na nila.
Gusto ko prepare tanan nga di ko maulawan.
Ito niya prepare daan.
Di ko maulawan sa bisita, di ko maulawan sa nagkaon ng mga ana.
Ayun lang pag-una-una, ana.
Di ko maulawan nga nangalit ang uban sa simbahan, kay
Ma, bahala na, yung
Ante, una-una,
nasakyanan.
ako hindi ka mabibitin, may
ante, bisan pag unsa ka perfect na.
Stress sayang labi na ingon nga ito mo lami.
tindahan, na ay mga dilata. hindi ka mabibitin.
Una-una, ante, bisag unsa ka perfect na jud makastorya ang tao.
Oh, nagyod, oh, nagyod, oo.
Mag-expect na lang jud ka
Usa
Ana man.
ana.
gani nga mo usa nga akong galikayan nga dili ko maistorya.
Ayaw na paghuna-unaan ng laing tao. Mm.
Hindi na kailangan. Alam mo ma, ito, may handa ka o wala. Ang
May mga
May mga isyu naman.
importante yung mga taong nandyan.
Importante matapos ang kasal na
Wag kang, wag kang, wag kang matakot sa
di na isulod sa ulo.
walang
sasabihin nila.
Ano ba pakinila, di ba?
Yung, oo, yung mga taong inimbitahan mo, malalapit sa'yo. Alam mo yun.
Mm, yes.
Hindi sila yung mga taong kailangan mong husgahan na ba't ganito lang yung ulam, ba't ganito. Hindi, hindi, hindi sila ganun. Alam mo yan. Kaya mo nga sila in-invite eh. Kaya mo nga sila niyaya, di ba? Kasi malapit sila sa'yo, mahal ka nila.
Gani.
So kahit magdilata lang tayo dyan, oh, may apritadang 555, may century tuna na adobo, eh, pas.
Oh. Tapos lang ang kasal.
Kung gusto mo, para wala sila masabi, isama mo rin sa honeymoon nyo.
Oo.
Di ba?
Oo, totoo yun.
Oo. Sige, sama pati honeymoon.
Sige, bitbit lahat. Tingnan natin kung may masasabi pa kayo.
No, bitaw na. Manang kay.
Mm, Huwag ka na nag-iisip ng kung ano-ano.
Nanay, may gimong in charge di. Okay na kay mong una-una na.
Correct.
Awo. Nagpurman pag ka diri.
Napabayaan ko ng bahay ko.
May foreman na.
Lahat ng gagawin ko sa bahay,
Pati ang baboy.
May original na foreman. Nakiforeman ka rin kay foreman.
pinabayaan ko na.
Oo.
Nagpalaban man sa ang original.
Kailangan na andito din siya.
Kabisi rin.
Ilang aras?
Kalimutan na saan Iwan ang problema ko.
Aras. Nayati na mo.
Saan nakalagay?
Mo kay mga tatanang kasuukan ani.
Isang buo na yun ah.
Ang aras?
Ah, pinaayos na sa'yo ni ano, sa isang box. Hindi mo na alam. Sa laki ng bahay mo, di mo na alam saan nailagay.
Ngita.
Yang!
So, tayo ay mag-aasikaso muna ng tanghalian since today is Sunday. Ayan si Ate May Abby. Hi, Philip! Happy birthday! Nagbigay siya ng pang lunch namin dito kahapon. Ayan, kumontak siya sa akin. And then, gusto niya magpa-cater for um, celebration ni Philip sa kanyang birthday ngayong Sunday. So, ayan, inaantay ko yung mga ulam na darating para makapag-prepare na at makakain din yung mga panday ni Auntie Cita, no? Kaya tara, let's go!